Isang masayang araw po. Dito muna ulit tayo sa ating consolidated pen. Yan po. Inumpisahan ng turuang kumain ng may sapal ang ating mga biik. So hindi pa po nila nasasaid. Kaunting sapal po at premium starter feeds ang kasama niyan. Ito po yung ating malalaki ng biik. Pagpasok po ng January, mag-uumpisa na tayong mag-awat sa mga ito. Gagawa mo po muna kami ng maliit na mapaglalagyan sa kanila. Kaya po sinasanay na silang kumain ng may sapal para po tuloy-tuloy na ang kanilang magiging rasyon noon. Tapos po, isasama rin natin yung mga mas bata later on sa kanila. Yung po mga bata dito, hindi pa ako nakakapagkapon. Gawa po ng paiidarin ko ho ng kaunti at try kong pumili pa ng pwedeng gawing bulugan. Kasi po yung isang bulugan na itinabi ko ay galing dun sa likod. So hopefully po ay makapili rin ako ng gagawing bulugan dito. Meron tayong dalawang junior boar na magiging on standby. Yung pong galing sa likod ay maaari kong gamitin sa magiging anak ng ating mga inahin dito sa consolidated pen. O tatawagin na po nating pen number 1. At yun naman pong mga anak nung nandun sa ating pen number 2 ng mga baboy po natin galing sa likod dati, pwede ko naman pong gamitin yung bulugan na manggagaling sa mga dun sa pipiliin ko ngayon. So yun po ang ating plano, kaya ide-delay ko ang pagkakapon para po makita ang development ng katawan ng ating mga gagawing bulugan. So marami po ang heavy pregnant natin dito. Inaasahan ko na January, marami po ang aanak. So yan po ang ating pen number 1. Silip naman po tayo sa iba pang mga alaga.
Ito po yung isa pa nating itinabing gagawing dumalaga. Anak po ito nung ating QB Cross Berkshire na ang kumasta po ay ang ating QB Cross Pampanga Native. Kaya po siya lang po ang survivor sa magkakapatid. Actually kahit na yung mga kamag-anakan niya po na galing Quezon, siya lang ang survivor. Kaya po kahit na punggok, itinira ko siya. Tapos po, ito naman yung ating gagawing bulugan. Yung po napili natin galing sa likod. Yan. Binutasan na po yung tenga para eventually po, tulad nung gawa namin kay Mario, nakatali lang siya sa isang puno. Hindi po siya masyadong malikot. At yung mga inahin ang lalapit sa kanya pag ready na pong magpakasta. Para po hindi nangahabol yung ating bulugan sa mga inahin na kuminsan po ay nadidisgrasya yung ating mga biik. So yan po ang ating mga steps moving forward. At dito naman po sa kabila, nag-iisa po yan. Yan rin lang po ang natira sa ating mga biik dito po sa Sampaloc Pen. So yan po ang ating mga nakahiwalay na alaga. So ito po by Feb ay pwede nang isama dun sa ating mga breeders dahil June born po ang anong ito, early June po ipinanganak. So sa Feb ay 8 months old na po siya, pwede na nating pakastahan. So anim po bale ang itinitira kong gagawing dumalaga. Yung tatlo po ay isasama natin kay third at yung tatlo naman ay isasama natin dun sa second breeding pen kung nasaan po yung ating Pampanga Native Cross Quezon Black. So silip pa po tayo sa iba nating mga alaga. So ito po ang ating mga palakihin. Mga Feb ay mayroon na tayong makukuha sa mga ito. Yan po yung ating dumalaga. Dito naman po sa kabila, January, Feb, may makukuha na rin tayo. Pero abutin po ng March, April ang mga ito. Marami pa rin po yung maliliit.
Pero yun po, may malalaki rin naman sa kanila na una nating makukuha. Ito pong kabila, ang ating second breeding pen. At dito po sa dulo, yung ating mga palakihin ay kumpleto pa po. Nagkaroon po ng change of plan. Hindi natapos ang freezer ni Kafarmer, kaya hindi po daw siya makakapag-advance ng katay. Kaya wala po tayong deliver na pampasko. Sa after Christmas na po ang dala natin, pambagong taon na po itong ating mga ihahatid na baboy. Yan, kakaunti po silang nandito sa unahan, namamahinga na doon sa likod ang karamihan. Yan po, may kaunti pang tira sa kanilang pakainan. May tira pa rin po sa damo. So, nagkaroon po ng change of plans, kaya wala tayong hatid. Ang akala ko po, ang video kong ito ay ang paghahatid na natin ng baboy kay Kafarmer. So, mahuhuli po tayo sa paghahatid para may mapaglagyan na yung ating dadalhin doon. Puno na po raw po ang kulungan ni Kafarmer, kaya after Christmas na ang ating deliver. So, yan pong mga nandyan ang i-deliver natin tulad nung naipakita ko. At mayroon din po tayong kukunin na 14 pieces galing dito sa kabilang kulungan. Ito ang ating mga mama goats. So narito po ang malalaki natin, yung mga 35-40 kilos. 11 po ang manggagaling dito. At yung tatlo po ay dun sa ating fourth weaning growing pen.
So, 11 po ang kukunin natin sa mga ito. May ititira tayong 5 na gagamitin po nating breeder. At yung 3 po doon sa dulo ay puro lalaki yon. Kaya ibibigay po natin lahat yon. So ito ang ating mga delivery for mga New Year order ni Kafarmer. Yan po ang ating update sa lagay ng 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.